Hello, mga kamamshi! So eto na nga at nagawa na nga rin namin yung video. Pagpasensyahan na nga, mga kamamshi, at ngayon nga lang talaga namin ito nagawa. Sa sobrang busy ko nga at marami akong ginagawa sa araw-araw na aking buhay. At news ko, sa araw-araw pa nga lang na pag-aasikaso ko sa pagpasok ni Shein sa school, ay hindi na nga talaga ako magkaundagaga. So eto na nga at nagsisimula na nga ako dyan maghukay. Naghukay nga lang ako ng maliit at mababaw na butas. Ang ituturo ko nga sa kanila ngayon, mga kamamshi, na laro ay yung mga larong ginagawa namin noon. So dito nga muna kami nagsimula sa paglalaro nga ng pitiw. Pitiw nga na ito, mga kamamshi, ay isa nga rin ito sa mga nilalaro namin at yun nga ang tawag dito sa amin at hindi ko talaga alam kung anong tawag ng larong ito dun sa mga lugar nyo. Kung alam nyo nga ang larong ito, mga kamamshi, ay paki-comment down below na lang kung ano ang tawag niyan sa inyo. Pagkatapos na nga namin malaro yung pitiw ay eto naman yung sunod naming ginawa. Butas nga lang ako dyan ng apat na butas at maglalaro nga kami ng holen. Naalala ko pa nga, mga kamamshi, nung aking mga kabataan at magaling nga ako sa larong ito. At lagi kong nasushoot ang jolin sa butas. So eto nga at tinuturo ko na nga sa kanila kung paano nga ito laruin. At tignan nyo naman, mga kamamshi, ang kabataan ngayon ay malayong malayo talaga sa kabataan noon. Hindi nga sila masyadong marunong sa paglalaro nga ng mga larong lahi. Pero pag cellphonein mo, ang galing-galing. So eto na nga at tinuturo ko na nga sa kanila kung paano nga laruin itong sudsod. Sudsod nga, mga kamamshi, ang tawag sa larong yan dito sa amin. Isa nga rin pala yan sa mga nilalaro ko noong mga kabataan days ko. Hindi ko lang talaga matandaan, mga kamamshi, kung magaling ako sa larong yan. Yes ko, bring back all the memories. Pinatry ko na nga sa kanila isa-isa, mga kamamshi, at para naman nga ay matuto sila sa larong ito. Kahit papaano naman ay makabawas nga sa pagsi-cellphone araw-araw. Eto naman nga ang pinakahuli kong itinuro sa kanila, yung tumbang lata or tumbang preso nga ito sa mga Tagalog. Sa larong ito ay mas nag-i-enjoy sila. Madali nga nilang natutunan ang larong ito kumpara nga sa ibang mga laro na itinuro ko sa kanila. Tawag na nga talaga kami dyan ng maraming bata at marami nga rin ang gustong sumali. Katapos pala namin maglaro dyan ay nag-aya nga itong mga batang to na maliligo nga daw sa dagat. Dahil hunas nga ang tubig dito sa may Malabunot Beach. Hindi na nga kami dito naligo at lumipat nga kami doon sa may Tambisaan Beach. Bago pa nga kami lumipat dyan, mga kamamshi, sa may Tambisaan Beach ay umakyat nga muna sa puno ang mga batang to. Na-experience ko na nga rin sa kanila yung mga ginagawa din namin noon, ang pag-akyat nga sa puno. At bumabalik talaga sa alaala ko kung gaano kasaya ang kabataan namin noon.